Oh guys, dito. Mga latag nila boss, oh. Oh. Oh, nagkakahulugan. Guys, oh, dami rito, oh. Pa, oh. Oh. Dami guys, mga pang-bluetooth, oh. Bluetooth speaker. May mga shoes din dito, oh.
Pakita mo nga kay Kuya Yulon.
Ano to, sir? Ah, face mask, no? Magkano benta mo? sampung piso. Oh, guys, sa face mask. Tatlo twenty-five na lang daw. Sampu isa. Diba? Yes, hello sir, ah. Good morning. Kakaulian.
Kaya nga eh.
Di tayo makaano nito. <laughs> Oh, si sir, nandito dito. Guys, oh, dami sana rito. Yan guys, oh, may mga electric fan pa sana. Oh, iba mga ilaw daw, pang bike. Oh guys, ito yung mga handle grip, oh. Mga carrier ng bike. Kaya lang nagkakaligpitan. Hindi tayo makapag-vlog. Ah, oh, ito na kayo guys. Dami dito, oh. Oh, kakaligpitan nga lang. Sayang. May mga ano pa sa palodo sa ano. May mga ano rin dito guys, mga keychain guys, yung mga kadena guys, oh. Trunk. Oh, di ba? Dami shifter, oh, meron din. Holder. Meron din dito. Mga ilaw, oh. May solar yata yun, oh. Diba, meron din dito. Gumagana to, boss? Ayun. Dito pala yung ano. Atos dito ni Kuya. Yung ano, dami.
Dito, boss, dito. one fifty daw to, Brad Khobuntin, oh. one fifty.
one fifty yung kulay itim.
Uh, kulay itim. Tapos ito, one hundred.
Oh, dito sa puti, one hundred, oh.
Yun, one hundred pesos. Ito naman, sunod, boss.
one fifty din.
one fifty.
Oh. Oh, eto pa.
Ganda, mga naghanap ng sapatos pambata, oh.
Oh, yun.
Dito, boss. one fifty din. Yan.
Okay.
Dito naman, sa sunod, boss.
Sandaan.
Sandaan.
Oh, sandaan guys, oh.
Ay, mga pambata, boss. sixty.
sixty lang.
sixty pesos, oh.
Wow, wow, sixty lang, oh. Oh, di ba?
Sintas na lang yung kailangan nyo dyan, boss.
Kailangan niya guys, oh, sa mga kids nyo.
Kids.
Kailangan nyo to. Dito, kuya.
Set na oh. Ang paa. Pares oh. Magkano? seventy.
seventy pesos, oh.
Guys, seventy guys. May ano no no.
Murang-mura na.
Oh.
Ayan. Dito tayo ulit. Dito, boss. Magkano dito, boss? Dito, dito. Sandaan. Tapos, yung sunod, boss,
Yung kulay pink. one fifty.
one fifty.
Oh, bakit ito? Ayun, <laughs> kay sir.
one fifty.
<laughs> Shout out sir ha.
<laughs> One, oh, one fifty daw, one fifty.
<laughs> Nakakala ko nag-iisa eh. one fifty din. Oh. Ayan, Air.
Sunod, sunod, sunod.
Etong isa, Adidas ba to? Magkano? one hundred.
one hundred.
Oh, etong black. Oh, pang gamit pang ano, pambabae para sa school guys oh.
Pambabae. Oh.
Pang school na mga mag-aaral nyo.
Magkano dyan, Brad Khobuntin?
Magkano da? Magkano? one hundred.
one hundred. Sunod.
Next tayo dito sa rubber shoes na pink. Magkano kuya? Sing seventy. Oh, seventy oh.
seventy. Murang-mura na.
Mura no?
Oh, yung pantalon, pantalon.
Yung pantalon. Oh, pantalon guys, pang kids oh. Magkano? fifty lang guys oh. Oh, fifty.
Pa kayo.
Ampa kayo. Pa guys, oh, meron pang mga remote doon saka ano ba to? Mga filter, pantubig oh.
Yung ano nyo, yung thermos nyo. Term, thermo, thermo, ano, thermos.
Thermos, yan, yan, yan. one hundred.
one hundred.
Oh, one hundred doon guys oh.
one hundred daw. Bota, boss, bota.
Sa bota.
Pang bata tsaka pang babae.
Magkano? one fifty guys, ganda pa nung bota oh.
one fifty.
one fifty lang may bota na kayo dito. Oh.
Oh, sabag, sabag ng pambabae.
Sa mga bag na pambabae. Boss, sa bag na pambabae. Yung bag na, ayun oh, bag. Yung una, seventy yung sumunod. Parehas lang daw guys, seventy.
Ah, seventy ang isa. seventy ang isa mga kabarbers.
seventy guys, yan guys oh.
O, dito sa mga shoes na puti. Kuya, magkano dito sa ano?
Sapatos.
Ano ba tatak niyan?
Ano ba, ano nito? Parang ganda, maganda pa yan oh.
Oo, mga puti. Oh.
Kulay puti. Post muna natin.
Oh, magkano dito, boss?
Oh guys, Nike Air ang tatak nito.
Sandaan.
one hundred oh.
Tapos sunod, boss, one fifty.
one fifty. Oh, one fifty yan guys oh.
Ayan. Tapos yung sunod, boss,
Sumunod guys, one hundred.
one hundred. Oh, murang-mura na dito mga kabarbers.
Mura dito guys oh.
Dito lang yung pumatagpuan sa may ano, dulo ng Carmen Planas.
Oh, yan oh. Dami dito oh. Ayan sa latag ni Kuya. Ano pangalan mo kuya? Eddie. Yan guys, kay Kuya Eddie. Latag ni Kuya Eddie. Napakamura ng mga latag niya ngayon dito.
Oh guys, yung kanina yan, oh, yung mga latag.
Salamat po, salamat.
Thank you, thank you po na marami. Yun, oh.
O, dito tayo, dito tayo.
Shoutout po.
Hinahanap namin si Mang Boy.
Ah, andun na po, kararating lang.
Saan nakapwesto?
Doon po sa bandang dulo, dulong-dulo na po.
Diretso lang kami.
Opo, dulong-dulo po. Shoutout po sa inyo. Ayan guys, pangalan niyo sir?
Richard po, Richard, taga Nasugbu.
Si Sir Richard. Yun, oh.
Ah, Nasugbu, Batangas.
Taga saan po kayo? Nasugbu, Batangas. Oh, misis ko rin po, taga Batangas. Oh, kayo ma'am, pangalan niyo po? Parehas po kayong taga Batangas. Oh, shoutout po ta taga Batangas. Oh, dulo po.
Shout out po sa lahat ng taga Batangas.
Dumayo pa dito.
Oh, dayo-dayo sila oh. Thank you sir ah, sa pagdayo. Oh, Nasugbu, Batangas, no? Oh, ganda.
Layo, layo. Magkano, magka, ma,
Mura lang guys, fifty lang oh.
Ayan. Taga saan kayo sir?
magkano?
Navotas.
Yun, Navotas.
Navotas City. Oh, guys, ayan oh.
Nabili ni boss ng ano, fifty? Oo, fifty pesos.
fifty lang oh. Oh, diba?
Shout out sa mga followers.
Murang-mura na.
Oh, shoutout daw sa mga followers diyan. Oh, taga Navotas City guys, oh.
Shout out sa lahat ng taga Manabutas.
Oh.
Bili ni sir dito. Nakita, naka, nakakurso na daan mga kabarbers.
Oh, kinuha kaagad, no?
Kinuha agad.